Welcome na naman sa ating mga vlog, mga kwento ni Kasama Vlog.
Naku, sayang. Para ka sa lawa, tagal talaga. Lumaki ka muna.
Samahan niyo na naman ako sa panibago kong kwento. Once upon a time, lumusong sa Laguna Bay si Kasama. Ito yung mga panahon na hindi makadaong yung bangka dito mismo sa tabi ng Laguna. Kaya yung mga pasahero nagtitiis talaga na maglakad mula dito sa kinadadaungan ng mga bangka. No choice talaga. Nangyayari talaga yan, lalong lalo na pag tag-araw. Kaya nga itong natirang tripulante ng bangkang ito ay talagang nagtiis na lang. Itong mga karga ng mga bangkang ito ay talagang naiwan muna dito. Siguro mga isda ang laman ito, may mga sugpo at iba pang lamang dagat o lamang lawa ng Laguna Bay. At napansin ko rin itong kural ng manok na to. No choice talaga, kailangan buhatin. Aba, mabigat-bigat din naman talaga ito. Nandito lang ako at nag-oobserba. Umaalalay, baka hindi kayanin. Humihintay lang ako ng go signal para humingi siya ng tulong. Pero mukhang lubhang mahiyain ito si kuya. Kaya ginawa niya na lang ng talaga ng diskarte. Sa unang pagkakataon, kinaya niya. Nakakamangha talaga to si kuya. Ganyan pag talaga pag kinasanayan na niya, talagang kakayanin lahat ng bagay para sa kanyang pamilya. Padalawang pagkakataon, nakaabang pa rin ako. Oo, nanonood lang ako at nag-oobserba. Pero nakaredy ako. Kung sakaling hindi kayanin, to the rescue naman ako. Malayo-layo rin pa rin talagang dadalhan itong kural na to. Inutay-utay muna ni kuya na paibaba itong mga kural na ito. At ito namang isa ay nag-utay-utay ng maghakot itong mga box na ito o cooler. Aba, ay mabigat-bigat din naman itong buhatin hanggang dun sa tabi. Habang ito si kuya ay napag-isipan kung paano niya ibababa. Kalalaki talaga nitong kural na ito. Ang produkto pa lang ito ay galing sa Isla Talim. Ito yung mga produkto na itinatawid dito sa Laguna at binibenta nila.
Ganito talaga ang problema pag tag-araw. Pero kung mataas sana ang tubig, makakarating ito hanggang dun sa tulay na kung saan doon nakaabang yung mga sasakyan talaga na maghahakot sa iba't ibang destinasyon ng Laguna. Katapos nga nito, nakita ko naman ito si Kuya. Binisita niya yung kanyang mga huli at nakita ko marami siyang huli na nakalagay sa damit. Lagay niya ito doon sa kanyang parang lagayan na naman ito, parang basket. Hindi maintindihan kung anong tawag dito. Paki-comment nga po kung anong tawag ninyo dito sa lagayang ito. Baka nilalagay ni Kuya itong isdang ito ay ako naman itanong ng tanong. Madami akong interview at talagang tinotolits ko. Kaya naman paglagay niya ito at pag-shoot na pag-shoot niyang ganyan ay bigla na lang dumulas itong isda. Dahil nga sa kadaldalan ko at katanong-tanong ko ay ako'y nakigulo-gulo pa. Ang itong isdang ito ay nasabi ko na lamang ay dito ka talaga para sa lawa at lumaki ka pa. Pero nahiya din naman talaga ako kay Kuya at talagang pinaghirapan niyan para mahuli.
Ang
Sagot niya sa akin ay napakaliit pa din naman. Sayang din daw naman kaya okay din lang daw na ibalik. Nang itaas nga yung kanyang lagayan, abay nakita ko ay napakarami nga. Biruin mo nga naman kung ikay magtsatsaga talaga. Nagsisipag ay kikita ka naman talaga. So maraming salamat Kuya at ako'y nakaabala pa sa iyo at tuloy na wala pa yung isa at itinaas ko ulit itong lambat na ito ay nakita ko talaga ay napakarami, kung ilang kilo siguro to. Dito talaga sa kapaligiran ng Laguna Bay talaga naman kikita ka at magsipag ka lang. Hindi ka magugutom dito, madiskarte ka lang. O di ba napansin nyo ang kapaligiran ng Laguna Bay, napakaganda. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat.